Ay pag si Manang ang imuha kay istorya be kay kay kay
Uh, estudyante, ang daming estudyante. Ang daming estudyante. Guys, ito, suputrot. <laughs> Saan ka na ba?
Kaya tara. Kakain muna kami ng breakfast, friends. Mahaw mi una. Kain muna kami ng agahan. Punta tayo doon sa ano, sa karinderya ni Mang Juan para kumain tayo doon. Dito tayo sa ano, sa Niderdad, ha? Sa Malagamot Panacan.
No.
Bola bola.
Ah, unahan kay bira eh.
Kanila ko oh.
Ito nga.
Tapi lang isa ni. Kuha na magtingog dadoy. Magkagiaway. Malay butang ini mo kag tuyo. Tourism no.
Wala sa dalik three five.
Pork.
Wala sa dalik.
Udah, dito makahilo. Repolyo. Tapos na tayong kumain. So, babalik na naman tayo doon sa ating sasakyan. Hintay na naman tayo ng ilang oras para pauwi na tayo doon sa ating bahay. Palit ko, ani. Ani siya. Kahit duha lang dad mukha ko ani.
Na.
Isulod. Palihog na lang kung sulod ah. Nya, duha aning head. And isa hotdog. Og isa lang ka rice. So, mukbang tayo ngayon, friends. Bayari.
Pero ito tanan na mo ah.
Yeah. Nag nagkuha ko ganina isa na og
Isa duha, duha ani.
is imo ha.
Duha na na, isa ra na ko ah. Ang isa po ka, duha ka hotdog, isa ka hotdog mo ah.
Oh. Isa ka hotdog og isa ka. Ha, ato ra hotdog iiyap naman niya.
three five. Hmm?
Sa kabili tayo ng ano, street foods doon sa tindahan. So babalik tayo doon sa ating sasakyan. So ngayon, nakabili tayo ng street foods doon sa gilid to sa Malagamot. Siyempre, ito ang ating, ang ating hapunan ngayon kasi sirado na, sarado na ang lahat ng mga karinderya. Ngayon, tikman natin to. Gabi na ngayon, friends. Ano natin umuwi sa bahay kasi napakahina ang signal dito. So, ito lang ating nabili doon. And may suka din tayo. Sobrang spicy na. So, binili natin kasi ito ang atong paborito ba. May isa pa pala isa. Ang ating kanin, singko lang din ito. So, ito ang ating imumukbang ngayon. Hmm.
Mm. Isaw. Dog. Hindi mainit.
One eternity later.
So now, busy ako mga kaanakan. Busy silang lahat ngayon kasi nagpre-prepare sa kanilang event mamaya doon sa school nila. So si Pabi, nagmi-make up look si Pabi Kong. Then si ate nagawa ng kanyang dress, ng damit. Kasi gagamitin niya mamaya doon sa kanilang cheer dance. Yeah, I'm very excited for that. Kumusta ka?
Okay lang.
Anong gagawin mo mamaya doon sa school?
Magsasayaw.
<laughs> So, ito ang ulam niya ngayon.
Hindi makita.
Fried chicken. Binili namin kanina. And the corned beef. Tulog kasi walang tulog doon sa paglo-loading niya. So, girl, anong ginagawa mo, girl? Mama, mm. Ay, lang nag-idol. <laughs> Fine. Mag-sunblock muna. Ito, itong mga, anong tawag ito, pom-poms. Yan, kang ate yan. Ang Pabi, where is your pom-poms? Your pom-poms. So, ipakita natin sa inyo. Yung pom-poms si Pabi ito. Good morning! Si Uncle Pipo niyo, friends, tulog na.
One eternity later.
Oh, hi friends! For today's video, papunta tayo ngayon doon sa eskwelahan nila ate kasi may gagawin silang feilddemo and cheer dance. So, pupunta tayo doon kasi mag full support tayo doon. So, let's go guys! Ready na tayo papunta doon. Oh my God! I'm busy. Char. Look my attire for today's video. So, maghahanap muna tayo ng damit ni Pepot, oy. Damit na binigay ko sa kanya kanina. Ay, natagusan ng ano, ng sardinas. So, tara. Punta na tayo doon. Oh, dad, oh. Hi, Tumikong. Hi, Tumikong. Hi, Tumikong. I'm ready, ready. Pagsapatos na lang. Ano, sapatos na. Kanti, oh, kato. Ano ba yun ni magisuot na? Maghanap na naman tayo ng medyas. Ng medyas. Basa pa man siguro ni Dad. Super basa. Super basa.
Siya lang muna magkuha ng medyas doon kasi ano? Naa? Ha? Nalalo. Hilak na to. So friends, andito na tayo sa school nila, Pabi. So, papasok tayo ngayon. Oh my God, ang attire ko, ang maot. Nagpark muna kami dito ng aming motorcycle. Motorcycle. So, dito lang namin to sa labas is park.
Ah, sa asa day si ada asa day wala lagi mingon lagi.
Wala pa sila nag-start. Dito man sila sa Oval.
Ah, uba sila.
O, doon daw sila mag-start sa Oval. So, napakainit. Nadala ba tong sunblock, Dad?
Ambot.
Ay, nara mo to sa bag nimo. So, puntahan na natin sila doon faster, Dad.
Pas lang pa ba, pa man na first year mo na, di ba?
Oh. Oh my God, nag-start. Hi, Cole. Good morning.
Grade seven, no? Okay, so salamat tayo grade seven. Salamat sa grade seven kay kamog yun ang napunit atong basura nga naglatag dito kaganina.
Wala. Wow.
Gibiyaan sa atong mga kuya ug ate.
Wala pa dahil nag... Ha? Ato ta.
Sige ta og remind sa inyo ha about proper waste disposal.
Ta. Suso. Dito ta agi likod.
Unya.
Maghanap tayo ng area kung saan yung makita talaga sila ba. Yung nice talaga ang view. Doon tayo sa itaas. Excuse, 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 excuse. So dito tayo sa baba. Magpa-front seat. Maglagay muna tayo ng bagong lens sa ating camera para ma-wide siya, friends. Ma-wide ang mukha ng ating camera. So, na-wide na ba siya?
Okay. Pasalamat ko sa tanan. Apil na ang atong
So, mga untag lugaw mamaya.
Ako.
So, friends, tapos na si Pabi at si, si Kulot. Tapos na lang tayo kay ate. Kasi si ate, mamayang alauna ng hapon, mag-start ang kanilang chair dance. So now, pupuntahan natin si ate doon sa Acacia. Acacia, Purok Acacia, para tingnan natin kung anong ginagawa niya doon sa area, kung saan na prepare sila sa kanilang mga gamit para mamayang alauna ng hapon. Mot! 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 So, na si Mutya. Andoon si Mutya sa ibaba. Kaysa na. Hi, Rana. Tara. Sila ate diri, dad. So, friends, andito si Adamson. Si Adamson. Hi, nak. Ma <laughs> Hi, mato sa mi. Balik rami niya. Ay, udi ay. Ang motor. Ay, super kaenet, kaenet, kaenet. Diri adad. Ah. Naday sure katanan day diri. So, dito tayo dadaan ngayon. Hi, hi. Hi, vlog. So, diri ang shortcutanan, friends. Dito tayo mag-shortcut sa school nila ate. Dito sa gilid ng river. Oh my God, ikapoy ko eh. Ikapoy ko. Indot maligo diri oh. Maganda mag-swimming dito, friends. Nice ang view. So, may mga students din here. May mga students. So, dito tayo ngayon dadaan.
Sa gilid ng tulay. Look. Kapoy. Kapoy na. Sa wakas, nakarating din sa ating paruroonan. Ay, asa sila? Hi! Ano, kaw pa sila. Hey, wako kita. Wako kita nila. Look.
Hi vlog.
Hi, vlog.
Mamaya lagi dulit sa akong naong.
Wala man ko nagdulit sa imo hati layo raman oh. Abi man ako nahumanan mo.
Poy, magpaint pa mi naong na mo ron.
Te vlog ha.
Hi, vlog! Hello. Saan siya? Napay ta si Kulot. Hoy, maginom tubig gamay lang ha, dili diretso.